Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, i-review natin tong bagong-bagong Daihatsu Hijet twenty twenty-two model. Dahil alam ko na parami ng parami ang surplus dito sa Pilipinas at abangan nyo tong bagong model niya mga boss. Ayan, may sensor na din para sa auto brake at lane keeper. So napaka-goods ng styling na nito mga boss. Kung makikita ninyo, ang agaw atensyon talaga is itong front bumper niya. Ayan, so may sensors din to para safety yung pag-atras at abante natin dahil nadidetect niya ang mga malalapit na bagay at mag-a-alarm doon sa dashboard. At dito, dinangkal ko nga yung front bumper na umagaw sa aking atensyon. So ito na talaga ang mga bagong styling ngayon, malalapad na ang mga front bumper. At dito makikita natin ang kanyang rim. So standard siya twelve inches. At napakaganda siguro nito kapag pinalitan ng mga mag wheels. At ito yung styling niya sa gilid, so malinis siya tignan. At punta naman tayo sa kanyang likuran na part. Ayan, kung makikita niyo dito mga boss, ayan, napaka-minimalist yung kanyang mga brake lights at saka signal lights. Nasa baba yung mga tail lamps niya, pero mayroon naman siyang high mount tail lamps sa ibabaw. At dito sa likod, mas marami yung sensors na nakakabit dahil apat para ma-make sure at safe tayo na umatras. At buksan naman natin tong rear door niya para makita natin yung loob. Ayan, napaka-spacious pa rin. So almost the same lang siya ng space ng D A sixty-four at D A seventeen dahil ito yung napakakaribal ng Suzuki dito sa Japan, ang mga units ng Daihatsu. At dito naman tayo sa kanyang gilid, kung makikita niyo dito mga boss, yung kanyang salamin dito sa likod is the same lang dito sa center. So hindi na bababa to. Kita niyo naman na dinikit lang siya dito sa labas. Yan, punta naman tayo dito sa loob. So ang sasakyan pala na to is hindi pa automatic sliding door, pero may variant naman ito na naka-automatic. So ito yung space niya sa center. Ayan, so same pa rin sa D A sixty-four, spacious pa rin siya. At sasakay tayo dito para makita niyo yung appearance kapag nakasakay ka sa loob. So ang height ko pala is five seven. At ito na yung space niya sa loob, so napakaluwag pa rin dahil naka high roof na to. Punta naman tayo dito sa harapang bahagi. At dito sa gilid ng kanyang dashboard may makikita tayo mga controls gaya ng auto brake, traction control at iba pa. At on na natin yung susi. Ayan, makikita natin dito ang daming umiilaw dahil nga fully electronic na ang sasakyan na to. At ang daming nakakabit na mga high-tech features. At ang odo pala nito is four thousand four hundred eighty-two pa lang. So bagong-bago pa ang unit na to dahil ang year model nito is twenty twenty-two. At dito naman sa upuan niya sa harapan is malalaki din yung upuan niya at vinyl ang seat cover nito na may mga diamond design para hindi madulas pag upo mo. At dito naman tayo sa kanyang engine room. So same engine pa rin to ng mga lumang Hijet. At tinanong ko nga yung kasama ko hapon kung ilang years na ba ginagamit ng mga Japanese itong K F engine. Sabi niya more than twenty years na daw ginagamit ng mga Japanese ito dahil napaka-trusted talaga ng engine na to, dahil napaka-reliable at matibay. Kaya hanggang ngayon sa mga bagong unit ito, hindi lang Hijet kundi sa iba pang mga unit is ginagamit talaga to hanggang ngayon. Siguro ito yung pinaka-perfect na three cylinder na ginawa ng Daihatsu Company. May mga in-upgrades na sila sa mga nakakabit dito para maging more efficient sa fuel. At dito makikita natin yung dalawang coolant bleeder niya. Kumbaga isang area na lang kapag nagbi-bleed ka. Dito naman sa kanyang dashboard, napakasimple lang yung design niya. May nakalagay din na old type stereo at halos black yung mga accent niya. At ito yung major upgrades talaga dito mga boss. Dahil naka C V T transmission na to at i-explain ko to isa-isa. Una is itong P or park. So ginagamit mo ito kapag nagpa-parking ka na. So wag na wag mo itong isi-shift kapag tumatakbo pa yung sasakyan. So pahintuin mo talaga para hindi masira yung parking mechanism niya sa ilalim gaya na nakita nyo sa picture. At dito naman tayo sa R is reverse. Siyempre para umatras yung ating sasakyan. At dito naman tayo sa N is neutral. So kung magtatanong kayo kung same lang ba ang park at neutral, hindi po mga boss. Nilagay yan para in case gusto mong itulak yung sasakyan, pwede mong itulak nang walang pumipigil. At isa rin sa purpose niyan is masukat mo yung fluid in a right level kasi hindi nagtatrabaho yung ibang mga components. So dito naman sa D or drive, so ang shift selection na to is ang pinaka-standard sa isang sasakyan para ma-maintain ang fuel economy. At dito naman tayo sa S or Sport. Pag dito mo nilagay, mas aggressive yung engine R P M at mabilis mong mahihit yung top speed ng iyong sasakyan. Ngunit malakas din sa gas. At ito namang nasa huli ng letter B is brake or engine brake, at ang nakalagay naman sa iba is L or low. Sa shift selection na to mga boss is magagamit ito during uphill and downhill dahil nag-i-stay ito sa low speed at high torque. Siyempre nasa gitna yung kanyang mga controls ng aircon at saka heater. At itataas na natin yung unit para makita natin yung transmission niya sa ilalim. At dito muna tayo sa kanyang mga brakes. Ayan, so same lang to ng brakes ng lumang Hijet. Kita nyo naman na kinalawang na yung kanyang rotor disc. So ganito kasi ang mangyayari kapag na-stuck yung sasakyan mo mga boss, hindi mo ginagamit, lalo na kung nasa open space o walang parking area, so kakalawangin talaga yan. So mas maigi lagyan nyo talaga ng cover yung sasakyan ninyo. At dito naman sa kanyang under chassis, kung makikita nyo mga boss, almost the same lang talaga ang mga parts nito sa lumang Hijet. So isa rin sa nakita kong in-upgrade nila is itong subframe niya. At dito natin makikita yung kanyang engine number, same sa mga D A sixty-four, D A seventeen. At ito na yung C V T transmission niya. Ayan, kung makikita nyo mga boss, malapad siya kumpara sa mga automatic transmission dahil meron itong mga pulley at saka metal na belt. Same principle sa mga C V T ng mga scooter, ngunit ang nagpapagalaw sa mga opening ng pulley nito is by means of fluid. At naka-dual oxygen sensor na rin to. Ito yung upstream at dito yung downstream sa unahan ng ating catalytic converter. At dito sa likurang part mga boss, same lang ang makikita natin sa Hijet na bago at luma. At kung umabot ka sa video na to, huwag kalimutang i-share, mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page for more updates sa mga ganitong content. So that's it. Sana may nakuha kayo mga boss. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.